Magandang araw mga kabubog, ano, bablog na naman tayo at pag-uusapan nga natin sa pagkakataong ito ano, ang laking tulong ng dropside na sasakyan sa negosyong junkshop ano. Mga kabubog ano, ah, napakalaking tulong nga ng dropside ano, sapagkat mm, kahit wala kang pahinante at mag-isa ka lamang ay talagang makakargahan mo. Tulad niyan, medyo marami-rami na tayong buti at mm, magde-deliver na tayo. At mm, mag-isa lang ako mga kabubog, mag-isa lang akong nagkakarga. Ang kagandahan nga niyan mga kabubog ano, kahit saan mo idaan dyan ang kuwan ano, mapagilid man, mapahuli, ay pwedeng pwede ano. Yan ang kagandahan pagka drop side ang sasakyan mo, tapos mababang ganyan ano. At kahit mag-isa nga lang tayo mga kabubog ay yakang-yaka natin yan ano. At mm, dati nga mga kabubog, kahit ang sasakyan ko ay kuwan, ah, yung may screen, yung mataas ano. At mm, hirap na hirap tayo mga kabubog dahil uh, kailangan dalawa pang pahinante ano. Dahil kailangan may taga-atang ka, may taga-buhat at may taga-abot doon sa itaas ano. Yan, mula nung mabili ko nga yan mga kabubog, napakalaking ginhawa sa akin ano. At mm, sa ganito ngang negosyong junkshop ano, kahit saan namang mga negosyo mga kabubog ano, kinakailangan ay ready tayo na may-ari ano. Sapagkat mm, may mga pagkakataon na halimbawa ang negosyo mo ay trucking ano, kailangan marunong kang mag-drive para pag wala kang driver, ikaw ang driver noon ano. May mga pagkakataon kasi talaga mga kabubog na kailangan kumilos din yung may-ari ano, magtrabaho din yung may-ari kasi minsan nga walang tao, kailangan kailangan ano. Tulad ngayon, ah, linggo ngayon, ah, kadalasan sa mga junkshop ay pahinga ang mga tao. So ayan, kaya ako ikinakarga yan para kinabukasan ng Lunes ay itatakbo na lang ano, nakatali na, nakatulda na, basta na lang itatakbo. Kaya gusto ko ring pawisan. So ayan, uh, inuutay-utay ko lang ano. At mm, tingnan natin kung makakahanggang saan yan ano. Tingnan natin kung saan na uh, gaano aabutin. Ang laman kasi niyan mga kabubog ay kuan, nasa eighty-four sako ano. So kuan yan, ah, bali anim na patong na apat-apat, so twenty-four yun. Tapos uh, tatlong layer yan mga kabubog ano. Tapos may Pwede pang patungan sa ibabaw, ano. May tatlong piraso pa, ano. Kaya hanggang eighty-four sako yan. Kayang-kaya nating kargahan yan, no. Napakalaking bagay niyan mga kabubog, yung ganyang sasakyan sa negosyong junkshop, ano. Hindi lang, akala lang nung iba, madalas kasi yung iba, ang kukunin kaagad nila, gagawin kaagad nila, ay yung itatap down kaagad. O kaya lalagyan ng screen, tatap down, lalagyan ng screen, ano, para mataas, no. Pero ang hindi nila alam ay napakabagal ikilos nun kasi unang-una violation yun sa kuwan, sa H P G, ano. Kailangan, kailangan bago mo itap down ng sasakyan ay ipapaalam mo muna sa kanila, dadalhin mo muna doon sa uh, detachment at mm, kasi mababago ang timbang niyan. Kaya ang magiging kuwan mo diyan, violation mo ay illegal body design. No, mga kabusog. Yun ang tips ko dyan. At yan nga, ah, malapit na akong kuwan, malapit na akong matapos magkarga, ano. At mm, kinulang pa mga kabubog. Kinulang pa yung kuwan natin, yung karga. Kulang pa ng ang sixty-seven lang yata yan. Kulang pa ng fourteen sako. Tutuusin naman mga kabubog ay marami naman akong pwedeng kunin. Marami naman akong extrahin. Nandiyan naman yung mga kasama ko. Ayan, oh. Lalaki ng katawan ng mga yan, ano. Tutuusin naman eh, kung kailangan ko ng tulong ay saglit lang yan. Saglit lang yan sa ating mga kaalyado. Ano. So, ayan pa. Dami akong kwan dyan. Pwedeng hatakin, pwedeng extrahin. Wala pang thirty minutes yan. Yan pa, oh. Yan, yan pa isa. Wala pang thirty minutes siya mga kabubog.